Kung isa kayo guys sa nanood ng vlog from the start, malalaman nyo kung paano nagsimula itong pine tree na to.
Ayan na siya. Kung gaano kaliit.
Guys, andito na tayo ngayon sa ating sitawan. 8 na tunnels yung pwede nyo pasukan kapag nag-book kayo dito sa Hacienda Angelita. Ang haba pala.
Haba nga eh.
Yung mga sitaw natin, tumutubo na sila. Ganito na siya kalaki. Ayan. 3 taon na natin tong kasamang farm na to. At thank you so much sa pagsuporta sa akin from the start. Mula binili natin tong lupa, mula unang kubo, tapos nagpatanim tayo, nagpagawa ng 3 kubo, then after, cabin naman, then swimming pool naman. Ay! Ang galing! Ang bilis ng panahon. Inhale! Exhale! Hi guys! I'm back. It's me, Anghet na walang Anghet! Nandito ulit tayo sa farm. So, another farm vlog na naman. Last time, di ba nabanggit ko guys, na nagpatanim tayo ng sitaw, upo, kalabasa. So ngayon, bisitahin natin. Pero bago ang lahat, andito tayo ngayon sa harap ng cabin. Kung isa kayo guys sa nanood ng vlog from the start, malalaman nyo kung paano nagsimula itong pine tree na to.
Ayan na siya. Kung gaano kaliit.
Nung tinanim yan ni Kuya Jeff, kung babalikan niyo yung mga vlogs natin, ito lang siya. As in, hanggang hita ko lang yon tinanim. Tingnan mo naman ngayon, guys, kung gaano katangkad. Yan yung isa sa mga na-amaze ako pag nakikita mong nag-grow yung mga tinanim dito, paano nag-start. Ang sarap balikan. So, puntahan na natin yung ating sitaw. Let's go! <laughs> Medyo clear na yung area na to kasi kakadamo lang ni Pau. Ay, ito pala. Binigyan pala ako nila Mabel ng ganito. Ay, mabigat pala.
Mabigat yan.
<laughs> Shout out kay Mabel <laughs> sa loob ng cabin. Binigyan tayo ng mga bukawe. Thank you so much. Guys, andito na tayo ngayon sa ating sitawan. Sukat na sukat yung bawat tulos ng bukawe. Marami yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na tunnels yung pwede nyo pasukan kapag nag-book kayo dito sa Hacienda Angelita. Once na magbunga tong mga sitaw natin, pwedeng-pwede kayong mag-pick and pay. So, lakaran natin kung gaano kahaba tong sitawan.
Ito oh, umuusbong na sila guys. By August, second week or first week, mag-start na mag-harvest ng mga sitaw. Ang haba pala. <laughs>
Haba nga eh.
Guys, ang haba. Ang dami nito. First time ko <laughs> nadapa na ang ating photographer.
Natabilak lang.
<laughs> May nakaraan hindi nakita sa vlog si Istaw eh.
Sorry na guys. May manig.
<laughs> Makita natin ang ating photographer.
Yung manig na nadapa.
<laughs> Videographer pala.
Kala ko siya yung ma-witness kong natapilok.
<laughs> Oo, ano. Tingnan nyo guys, papakita ko sa inyo ng malapitan yung mga sitaw natin. Tumutubo na sila. Ganito na siya kalaki. Ayan. Ayan sila Kuya Pablo. <laughs> Hello po.
Haba nga, oh. Ayun.
Tapos ang ganda no? Ayun na si Mabel oh. Ang layo na. Kaway ka dyan, Mabel!
Mabel, naririnig mo ba kami?
Kaway ka dyan! <laughs> Lemon ba yan, Kuya Pablo?
Langka. Langka.
Ah, langka.
Ay, ang galing.
May langka pala tayo dun guys oh. Lapitan nga natin yung langka natin.
Ano?
Guys, ito yung isa sa mga tinanim ni Kuya Jeff. Itong langka na to. Tangkad na niya. Excited na ako mamungay ang langka. Dito ba Kuya Pablo meron na?
Meron na may tubo na.
Kalabasa ba to?
Yung una niyong dadatnan, kalabasa.
Oh, may mga tubo na sila.
Nasaan?
Kalabasa naman to. Yung mga nakikita niyong ganon-ganon, mga kalabasa yan.
Ay, oo nga. Hindi siya masyadong ano pa.
Pero ang galing, tumubo na siya agad. Dito naman guys, mga pipino naman.
Tingin-tingin sa inaapakan.
Kaya nga eh, baka maapakan natin mga pipino.
<laughs>
Dun guys, yung bandang upo naman sa may taas. Tapos, ito yung ating bonfire area. Kaso, maano ngayon, madamo. Hindi pa nadadamuhan.
Oo. For clearing pa siya.
Oo. Ngayon ko lang siya nakitang buong matataniman.
Oo. Kasi maano siya, na-clear kasi siya eh.
<laughs> Lahat guys.
O din, tingnan natin. Pakita natin.
Oh, may tanim. Lahat ng bakante may tanim.
Lahat yan.
Ang galing. Ultimo dito, upo.
Ganda no? Ang ganda sa nilalakaran ni Tagpi. <laughs>
Yes, ang ganda on sa may tulos.
Ganda dito din, no? Lahat siya meron.
Oh, upo naman dyan. Galing! Excited na ako. August, mag-harvest na tayo. Isasama ko kayo by August. Ay, next month na yun. Pag nagsimula tayo, <laughs> ano, Harvest.
Oo nga.
July 2 na kasi ngayon, guys. Ang bilis ng panahon. Grabe. Parang kailan lang. Ito na tayo. Nasa kalahati na tayo ng taon. Tapos, 3 taon na natin tong kasamang farm na to. At thank you so much sa pagsuporta sa akin from the start. Mula binili natin tong lupa, mula unang kubo, tapos nagpatanim tayo, nagpagawa ng 3 kubo, then after, cabin naman, then swimming pool naman. Ay! Ang galing! Ang bilis ng panahon. Pakita ko sa inyo din, mag-reminisce tayo ng konti. Pakita natin yung from the start na binili natin yung lupa, nagpatayo ng unang kubo, 3 kubo, nagpatanim, cabin.
Grabe, no?
Ito na siya.
Minamanifest mo lang dito ilalagay yung kubo. Ayan na.
Oo, di ba?
<laughs>
Noong unang pagbili ng lupa, dito yung kubo, dito yung ganyan. Tapos hindi ko akalain makapagpatayo ako ng swimming pool. Pero dahil sa suporta nyo, nakapagpatayo tayo guys ng swimming pool. Thank you so much. Sa mga gusto pong magpabook dito sa Hacienda Angelita, i-message lang po ang aming FB page na Hacienda Angelita and IG account na Hacienda Angelita Official. Lalagay ko lang din yung link sa description box saka sa comment.
Kitang-kita yung pag...
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs>
Baka nalanggam na ata ako. Kaya siguro, kapag nagpunta kayo dito tapos may sitaw, ching, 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 ching.
Tapos meron siyang mga lagay na. May pa-sounds pa!
<laughs> Ching, ching, ching.
<laughs> Pa-sound effects pa siya.
Tapos doon, babayad na. Kaching, kaching na.
<laughs>
<laughs> Nakakahingal guys, from here to there. So, imagine niyo na lang kung gaano kalayo.
Tamang rampa lang sa sitawan. <laughs>
Ito ang ating brown carpet na guys. <laughs> Guys pala, pag ano, hindi pa season ng sunflower, tag-ulan kasi ngayon, hindi kami nagsa-sunflower, puro gulay lang. Ito naman, ang propose na itatanim dito, pechay, talong, saka sili.
Ano to?
Ito. Dami nating pananim ngayon.
Ayun na, nakikita ko yung ano.
Umaapaw ang ating gulay. Ito yung CR natin, guys.
Yung nga pala.
Dito.
Ganda dyan, oh. Oh, green na green.
Ay, wow! Green na green yung ating background.
Para kang nasa, ito yung painting, tapos lumabas ka sa painting. <laughs>
<laughs> Guys, yung ating background. Sobrang magandang tumulala. Kapag nandito kayo, pwede din naman kayong umupo muna dito. Tapos, tutulala kayo. Or nakababad kayo sa swimming pool. Tutulala kayo sa background nyo, di ba? Ang ganda. Pakinggan nyo guys yung ano, huni ng ibon. Narinig nyo? Sana narinig nila.
Ah.
<laughs> Ayan!
Ayun, sumagot yung ibon.
Sumagot! Ito ako, pagpaparinig. Isa pa nga, huni nga kayo. Ayun.
<laughs>
Thank you! Baka na-miss nyo guys yung view deck natin. Puntahan natin. Ito guys, yung isang kubo natin. Pwede din kayong mag-overnight dyan. Good for 4 packs yan. Pero walang aircon. Electric fan lang, saka bed sa loob. Let's go! Akyat tayo! Ang sarap huminga dito. Ang dami na naming kapitbahay, guys.
Kita natin. Ayun yung tatlong kubo.
Ayun yung swimming pool, ayun yung cabin. Yung mga...
Natulala na lang siya. <laughs>
<laughs> Na, ang sarap matulala dito. Ang ganda dito. Punta na kayo. Kung gusto niyo huminga, hinga. Magpahinga naman kayo.
Pangtanggal ng stress.
Magpahinga kayo, guys. Kailangan din natin yan in life. Magpahinga. So, message na kayo sa Hacienda Angelita kung gusto niyo magpabook. May discount kami kapag dalawang cabins, guys. Instead na 10,000, 8,000 na lang. Naka 20% off if you avail 2 cabins. Message lang kayo sa page mismo para mabilis mag-reply. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!
Okay.
Inhale. Exhale. Inhale. Exhale.
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken. One drop should be enough. Oh, you belong to me. I got the recipe, and it's all black magic.